Ayan mga idol, oh, sarap ng tulog ng mama cat at saka yung anak niya. Oh. Ayan. Dalawa yung anak niya natira mga idol. Ang isa na sa simento nakalapag, nakadapa sa simento kaya nainitan. Ayan sila. Oh. Yan sila araw-araw pag tanghali, nanghihina sila. Yung nanay naman, si Mama Cat, bagong kapon niya mga idol, pero malapit na siya gumaling. Ayan sila. Ganyan yung ano nila, kalagayan nila pag tanghali. Init na init sila. Kaya pinapasok namin ito sa loob ng bahay. Pag sa labas kasi, napakainit, kawawa sila. Nangihina sila. Ayan sila. Oh. Tapos may mayroon pang extra mga idol. Oh. Ayan. Yan talagang totoong pusa namin mga idol. Ayan siya. Mag-isa lang yan. Siya dati. Tapos nadagdagan, naging dalawa. Ayan si Tomtom. Ah, si Tomtom, kilala na niya si Tomtom mga idol. Oh. Ayan si Tomtom. Ayan oh. Malaki na siya ngayon. Yung dating nakikita na yung kuting. Ayan. Naging lima na sila ngayon. Pero yung tatlo naman, yung itong nanay at saka yung dalawang anak nito, pansamantala naman pinapasok dito kaya ano kasi mainit ang panahon tas, at saka ano, bagong kapon itong nanay, nakakaawa naman. Pag magaling na siya, sa labas na sila. Pero sa gabi naman, sa labas sila natutulog. Eh, pinapalabas sila kay mahirap na baka tumae sa loob, dami, ang dami na nila sa loob. Kaya sa gabi, sa labas sila natutulog, tapos sa tanghali, pasok na naman sila ulit dito sa bahay, sa loob. Ayan sila. Yan ang trabaho nila maghapon. Paggising, kain. Ayan, sarap ng buhay nila ngayon, no? Ayan sila.